Lahat oh. Tulungan nyo. Sila national eh.
Baka pwede natin balikan.
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Tulungan nyo na pare, kunin nyo na ito lahat oh. Tulungan nyo. Sampan nyo, oh. Hoy, sino tao? Ayaw kunin. Kukunin ko lahat oh. Pasok sa loob. Pasok sa loob. Pasok nyo na sa loob. Ano, tulungan namin kayo?
Sabi ni Monsi, babalik din yan tapos pa paparkingan ng mga truck. <laughs> Mas okay na to kaysa naman sa wala kang gagawin, di ba? Masyado ka naman eh, di ba? I-appreciate na lang din natin yung mga ginagawa ng ibang tao na paglilinis ng Maynila. Ganun talaga. Eh tama ka, ibabalik din nila yan. Eh ano mas maganda? Uh, linisin o hayaan na lang ng ganyan? Merong relocation yan na hinihintay na lang nila. Siyempre hindi naman tanga ang gobyerno natin. Meron yan. Hindi lang sila makapaghintay. Kayo naman, oh. Siyempre, matik yun.
Ay, paano mo si Boy Maso? Boy Maso!
Andiyan na, may tinatali lang sa truck. So, Papa Boy Masong na.
Paano mo si Boy Maso? Sa pati bareta.
Eh, ito yung mga nasunugan eh. Jen, ito yung mga nasunugan eh.
Oo, eh pero tinanggalan natin sila eh. Nag-ooperate kayo, oo. Nag-ooperate kayo, walang permit.
Kuya, saan galing yung basa?
Sa kanila.
Tagas o naliligo?
Oo, Tagas.
Tagas. Kasi nung nasunog, pinagtataga nung ano, taga, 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 taga,
Tagas, pero ayos na yung tagas, wala na.
Meron pa nga yung iba yan eh. Tugtong na nga oh.
Jen, ayan na, Jen, Jen, Jen. Jun.
Yo, pasukin nyo nga yan. Pasukin nyo. Tumba mo, tumba mo. Pareta.
Oh, hindi, huwag ka rito, Jimmy. Huwag ka dito, ba't nanonood ka pa? Diba? Huwag ka na manood. Kanina pa ako nagsasalita. Sinabi ko, nood dyan. Huwag ka manood. Hindi ka kawalan.
Papamuti na naman. Pare, tawagin yung mga tao. Padampot natin ito.
Ang gobyerno naman dito sa Maynila, bago kumilos yan, eh, meron yan. Lahat yan may relocation eh. Lahat yan meron. Yun nga lang, pagka pinadala mo sila doon sa relocation na dapat sa kanila, eh hindi nila pupuntahan at hindi nila titiran. Babalik at babalik ulit sila rito sa Maynila. It's either ibebenta nila, pag na-reward sa kanila, ibebenta nila o papaupahan nila, tapos babalik sila sa Maynila. Ganun ang tawag sa kanila, mga professional. Grace Hernandez, shoutout sa inyo. Again, Road ten to ah. Road ten. Kalalagpas lang natin ng Moriones going to R ten Pacheco tayo. Gabriel Go ng M M D A at saka si General Sukat.
Uy, maso lang, sa kalam.
Kasama natin. Kanila nga, pauwi na tayo eh. Nakakita natin si Sir Gab, eh, sabi ni General Sukat, eh mag-assist na rin tayo dahil distrito naman ni General Sukat to. District one pa rin naman to. Para doon sa mga nagre-request kay General Sukat sa ibang distrito, eh medyo hindi naman imposible. Pero pwede naman, yun nga lang, medyo kailangan pa ng special order dyan. O kaya kung massive clearing operation, pwede si General Sukat sa mga ibang distrito. Unfortunately, sa ngayon, nasa District one si General. So most likely, ang uh, coverages natin, eh, District one.
Ito yung mga nasunugan.
Ah, eto na, napalis mo na to, Jen, dati.
Oo, inuubos ko, tinanggal na natin to eh.
Baka may relocation to, Jen, eh, di ba?
Oo, meron yan. Hindi naman pwedeng... Hindi, oo.
Hindi, oh, hindi katarantaduhan yun. Yun nga lang, hindi lang ganun kabilis.
Di ba? Hindi lang ganun kabilis. Na talagang maghihintay. Siyempre, alam niyo naman ang gobyerno natin. June, Zepol, shoutout sa inyo ha. Ayun si Sir Gab, nasa unahan ha. M T P B, M M D A, pati yung mga naghihila, yung truck natin nasa likod. Going sa loob tayo ng Pacheco. Nako, marami doon sa Pacheco. May tumatawag kay General.
Oh, dito nagpapasukan. Oh, ayan oh. Sarado na, diyan nilalagay na.
Oh, diyan na itatambak lahat dyan, no?
Eh, yun ang ano natin. Ang kalamangan natin sa ganyan, pagka na, na, local, pwede tayo doon.
Loob-looban.
Sila national eh.
Baka pwede natin balikan.
Pwede.
Sila matagal pa eh, kasi syempre national hawak nila eh.
Oo, lahat yan buo eh. Eh tayo local eh, yung ano lang natin.
Yung distrito lang ng, ni General. Eto na, seryoso na ang Maynila sa paglilinis. Si Gabgo na lagi-lagi nandito sa Maynila. Tayo pala ron, no?
Ano mo ng mga cellphone? Ilagay na ito mga
Oo. Sila sa B L
Oo. Oo, tingnan mo, kahit palagpag.
Eh, away, away, away! Road ten, road ten. Nandito si Dada, ayun, no? Ayun si Dada. Road ten, uh, papunta na ng kanto ng Pacheco.
Nasa likod, nasa likod. Hindi tayo para
Pero kung sa mga trabaho, pwede natin pag-usapan.
Ano yan? Alam niya barkada ko.
May nabago ba sa ano
Yes, sir. Ah, uh, task force for kasi diba dati ano, task force? Ah, hindi na yan. Ginawa ng task force ito. Bus. So,
Ito, tama naman, no? Ah,
kasi Christmas event. Yes. Saka ano, no problem of parking, what is the traffic. So it's part of our intensified. Si Element, paki-assist na. Sino yung mga ano natin, tow truck? Isama nyo na kaya to? May ano yan eh, may V I N number yan. May V I N number yan eh. Alam ko may V I N number yan.
Ay, nadali yung sasakyan.
May engine yan, tsaka chassis number.
Gasolina yan.
eleven ten.
Mandar ah. Mandar.
Maandar, walang driver.
Naka-neutral lang. Ah, mainit pa. Ay, nabilad sa araw eh. Mandar? Oo, meron. Nakabukas. Nakabukas, nakabukas. Ayun, meron lang nga pinapatikitan si uh, Sir Cap dito. Dahil ito, mga degasolina to. Ayun, oh.
Hanapan natin ng any ano, identifying mark para makuha natin. Pero worst comes to worst, pag talagang wala, yun ang problema, hindi natin ma-impound.
Gigilid na lang muna.
Yes, normally ganun. Wala eh, binura eh. Yan yun, no? In-scrape off nila eh. Ah, hanapan na lang natin ng ibang identification to.
Oh, dito tayo kay General. Ito yung Pacheco. Oh, ito yung Pacheco ha. Oh, tinulungan lang natin si eh, General.